Ayan. Sama kayo sa grocery. Hindi ako mag-grocery. Bibili lang ako ng sabon. Panglaba. Day off natin ngayon. Maglalaba tayo, guys. Ano to? Radish. Baka kundol. Ay, ginger. Bread. Tingin tayo baka may sale. Sale. Top sirloin, 50 off. So, 15, half of it. Kaya lang ayaw ko. Uy, ito. May sale ng pangsahog-sahog. So, 50, kunin natin yan. Kailangan ko to pangsahog, guys. O, 50 ulit. Jackpot price. Hindi naman kasi masarap ng pure ganyan lang. Gusto ko may taba-taba onti. Alright. Hindi ko yun lang bibilhin ko sabon. Let's go. Baka madagdagan pa. Carrots ni Amber. Ay. Parang gusto ko to. Ay, parang ito na lang ulamin namin ni Aki, ah. Ito na lang. Rotisserie chicken. Kaysa yung sisig. Oh. Hindi naman natin alam kung saan yung mabigat dyan. Ay, masyadong sunog. Ayaw ni Aki yan ang masyadong sunog. Ako gusto ko, kaya lang. Ito na lang. Hehehe. Binuksan na ay, tiningnan na lahat. O, ito na lang. Itong ulam namin ni Aki. Kumain na si Brie daw eh. Tanggalin natin yung carrots. Miss ko yan. Okay, may lunch na kami ni Aki. Bili na tayo ng sabon. Yung gabihan namin is pork steak. Ito. Merong drumstick bites. Lychee. Ayaw naman ni Brian.
Whipped cream. Bibili tayong ice cream pala. Kaawayin ako ni Brie pag walang ice cream. Tayo ng ice cream. Ako na mamimili. Kasi pag tumawag pa ako, aarte pa yon. Strawberry shortcake. Parang masarap tong strawberry shortcake ice cream. Ito. Favorite ko dito yung ano eh. Oh, salty caramel. Ano guys, ang masarap. Ayaw nilang cherry eh. Parang gusto ko i-try ito. Strawberry shortcake. So let us try ang strawberry shortcake. Nakamahal naman na. Try natin ito. Sabi ko sabon lang, diba? Okay, wala pa yung sabon ko. Ang dami nang nabili. Parang nasa sabon.
Oh, sorry. Okay. I'll help you.
Okay. Gusto kong pumunta sa IKEA, bumili ng halaman. Ito na yung sabon. 5.99 lang dati ito, oh. 6.79 na ngayon. Eh, lapag ko muna dyan. Tingin tayo ng... Ay, naka-sale. Buti naman. So, kuha tayo ng original lang. Buti naka-sale, oh. 17.99 siya. So, magbabayad lang tayo ng 7.99. Alright. Let's get this. Okay, naka-jackpot tayo ngayon. Yung sabon. Alright, I think that's it. Para hindi madagdagan. Okay guys, di ko na mabubuhat.
Sama kayo. Magbayad na tayo. Sorry, magulo. Patayin ko muna, guys. Bayad tayo. So, huh? Hi. Sorry. Guys, we picked the wrong one. So, hindi ito yung sale. Ang sale is si Purex. Ito lang ang sale. Purex. Sunlight. Wala na siya. Saan yun? Saan yung sale? Wala na. Wala nang sale. Ito na lang. Magda-downy ako. Purex. Ito kaya yun? Snuggle? Wala na. So, ito na lang tayo. Ito na lang muna. 6.49. Sayang yun, oh. 4.43 liter. Sunlight. Sunlight 4 liter or Snuggle, sabi niya eh. Purex, Sunlight or Purex, Sunlight or Struggle. Snuggle, sabi niya eh. Check natin doon ha. So, hindi nakasale yung malaki. Yan na lang maliit. Then, can you help me with the 50%? Yeah.
There you go.
Okay, that's everything. Thank you.
Do you need a bag?
I have, yeah. So, bayad tayo ng 34.48. So, ito nga, binalikan ko kasi hindi pa rin ako makaget over. Ito, binalikan ko kasi ang nakalagay talaga sa sale, dun sa kabilang Freshco, Sunlight detergent, morning free or original. Fresh. <laughs> It's not free. Fresh. So, ayan. 18.79 original price. And pag wala kang SIN card, 12.99 babayaran mo. Pero kapag may SIN card ka, 7.99 each. So, di ba, ang laking discount nun. Kaya, binalikan ko siya dito para malaman ko talaga na mali doon sa kabila. <laughs> Kasi hindi rin siguro alam nung attendant doon. So, ayan. Pag-punch namin, 7.99 nga siya with the SIN card. Kaya, laking discount. At tama, bumili ulit kami. Naka-discount kami ng more than $10. Right? Actually, mas mahal pa nga siya dito eh. 18.79. Kasi dun sa Freshco na malapit sa bahay is 17.79 lang siya. But anyways, bumili na rin kami ng isa kasi laking bawas na yan. Para pag next laba, malaking savings. Hindi na kami bibili ng mas mahal na price. Ayan, actually, sa Purex siya na blue, white, and Sunlight. Tsaka yung sinasabi dito na Snuggle, 2.77 liters. Hindi ko alam kung asan yun. Wala siya dito. Yan lang. Bye!